Tara po sa amin.
Oh. Di ba?
Ay, game, tawanan.
Uy! Naghanap kami ng baklang unggoy! Baklang unggoy, hinanap namin. Sabi kasi, di ko na matatagpuan yun.
Ayun oh, bangin niya, no? Hindi biro.
Dali ka, alis dyan ah.
Hoy, busy, punta ka na, biglang ligo ka!
Kaya malaglag pa dyan.
Aray ko!
Ma! Ma! Ma, pahanda mo na yung insurance! Tayo mga kape, pag ano, mag-prepare na kayo dyan, ha?
Aray ko! Puta, pababa naman ngayon.
Tama dito, Rex, diba?
Ah, oo, tama to.
Rex, huwag mo na yung singit, Rex. Tama nga dun nga.
Eh, dito yung muntik na ako malaglag eh. Do, alam ko na to. Pangatlo ko na to eh. Ayun oh. Diba?
Puting unggoy, baklang unggoy, tanda.
<laughs> Baklang unggoy, wala pa na makita.
Tang ina, ang ganda ng pasok ko, labas na labas.
Ay ko.
Eh, dito sa dagat, nakakain na ba kayo?
<laughs>
Ano sa bundok? <laughs> Eh, dito sa dagat.
Ay ko, putang ina. Ba't parang may mainit na ba to?
Itong awitin na ito ay para sa mga babaeng minahal namin.
<laughs> Ay, nako. Aray ko, aray, putang ina.
Pinaglalaan ng pansin sa'yo lang kami nakatingin.
Tingis.
Panalangin namin ay sana'y kasama ka't kapiling nagbago
Rex, oh, Rex. Rex, oh.
Ayoko, ayoko, madulas yan eh.
Hindi na. Hindi.
sa liwat sa aking
Sige na. Oh, dali.
Ayan oh, tingnan. Ay, putang ina, ang ganda oh.
Rex, sige na.
ito sa akin, pakinggan namin awitin ginawa ng aming
Oh! Tang inang yan buhay to.
Ayun yung tsinelas.
sana ang puso.
Teka lang, ayoko. Madudulas ako eh.
Bakit mo naman iniwan na isang lalaki na hangad na lang
Yeah.
Gano'n.
kabutihan mo
At kalagayan mo na sa... Ayun oh, tang ina, bato, laki oh.
yan ang totoo, ngunit nagbago ang ugali mo, nilisan mo ako sindak na hanggang kailan ako maghihintay sa'yo?
Doon tayo bababa mamaya eh oh. Sige, diretso. Oh!
Sana'y
M!
Ay, ganda dun oh.
maligaya ka ngayon, bago mo paalam Ka pa lang ay akin ang nadama.
Paano kakatubo yung mga ano dun oh?
Ikaw na ang babaeng habang buhay kong kasama sa mga pagsubok na sa ating dumadaan, sabay nating hinaharap at ating tinatawanan.
No?
Pakiramdam ko, wala na sa ating hihigit sa ating pagmamahalan na walang kasing lupit.
Sige, sige. Ang ganda oh.
Ngunit merong pagsubok na sa ating pumasan na kahit sinong nilalang ay hindi makakayanan lubusan. Na ang paghinapis ng aking puso, ako'y nag-iisip kung paano.